Walang araw na hindi ko pinagsisihan yung ginawa ko. Nakinig ako kay Tita Shaira mo dahil gustong gustong gusto ko makasama si Jeremy. Pag nakuha na niya si Junior, hahanapin to ni Jordan at hindi na ito aalis. At ako, ako makakasama ko na kapatid mo.
At si Christy.
Nilaban ko lang naman yung karapatan ko bilang ama. At yun lang yung alam kong paraan.
Kaya ka ho nakipagkampihan sa taong kumuha sa amin. Sa taong kumuha sa akin. Alam niyo yung ginawa ni Tita Shaira. Alam niyo yung ginawa niya sa amin. Pinahirapan niya ako. Tay, kamuntik nila akong patayin. Pero handa kayong kalimutan lahat yun, Tay. Lahat ng yon para lang makuha si Nanay Christy at si Jeremy. Paano ako, Tay?
Tignan mo ang ginawa mo dahil sa obsession mo kay Christy at Jeremy. Nasaktan mo si Billie para saan? Sa tingin mo, mapapatawad ka pa ni Christy sa paulit-ulit mong pagsisinungaling sa kanya?
Pinagsisisihan ko na ang lahat. Gusto ko lang ibalik yung oras. Hindi ko gagawin ulit ito!
Para saan lahat yan? Patay na si Kausa! Patay na rin ang nanay ni Christy. Lalo lang nawala sa'yo ang lahat sa pinaggagawa mo!